Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan.
Ano na?
Eh, ito na po ngayon yung pakwan.
Ito na, ang pakwan ni ano.
Bibiin, ibiakin na ho ng asawa ko. Para malaman ho natin kung anong lasa. Hinog na ho talaga siya.
Hinog na. Oh.
Pero hindi pa dapat siya sana sa pitasin kasi may makapal pa yung balat niya dito banda oh.
Oh. Hinog na. Oh.
Mas tatamis pa sana po yan eh.
Hinog na, oh.
Kinain ko na kanina yung kaputol.
Yan.
Ano siya, matamis. Tingnan ho natin kung anong reaksyon ng misis ko.
Aba, ang tamis nga. Ang tamis ah. Tamis. Hmm? Yeah. <laughs> Loko mo ah. <laughs> Kain na kayo. Ang tamis pala ng tanim. Ni...
Iba ho lasa ng ano, sariwang pakwan pagka ganitong bagong pitas. Namimiss ko tuloy yung mga pakwan namin dati. Iba yung lasa pagka bagong pitas na ganito kaysa sa ina-stock na sa palengke.
Mm-hmm.
Aksidente lang ang pagkakapitas nito, hindi pa ho dapat pitasin. Medyo makapal pa ho kasi yung balat niya yan. Oh.
Mm-hmm. Tamis na.
Ayan oh. Matamis na siya.
Tamis na. Mm.
Masarap.
Mm. Na.
Ayan po, nga dito lang po muna at maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Nakain.
Na-share ko lang po itong video ng aming pakwan.
Hmm. Tamis.
Tamis ho siya, iba talaga yung lasa niya. Pero nung kinain namin ito nung dinala dito, hindi naman ganito kasarap yung lasa niya eh. Iba talaga lasa ng pakwan pagka kartong ano, sariwa.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Tamis.
Shout out po sa ating mga silent viewer. At maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. Sana huwag niyo pong i-skip ang video para kahit paano malaking tulong po ito.
Sarap.
Para mahit ko na rin po yung ten dollars para makuha ko yung aking ano, yung pin yan, sa aking YouTube channel. Yan po, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.